Magandang araw mga kabrother. Eh, dito kami ngayon sa lote at tinutuloy namin yung ginagawa naming shed. At unahin namin yung bubungan. Dahil mainit na dito para meron silungan. Yun ang magiging ano niya, yun ang magiging purpose niya para hindi masyadong mainit. Ganon. Eh, dito, at may bisita tayo dito ngayon si Andrew. Taga rito rin sa katiwala sa ng isang tawag dito, isang rest house doon. Yun ang hanap buhay niya dito. At kakain kami dito. Nandun sila at nagagawa na ng pagkain. At magtatanghalian muna tayo. Hindi naman tayo nag-aapura sa pag ano ng shed. Kaya lang gusto sana namin maging mabilis. Yan ang dahilan. Ito niyo, may tolda kami kaya gusto namin eh meron silungan eh. Para hindi na kami maglalagay ng tolda. Matagal din eh. Matagal din maglagay. Kaya ganun ang magiging setup. Ito may mga plastic dito. Ito pantakip ng ano yan eh. Pantakip ng table natin kasi may lupot yung table. Ayan, ayan ang tropa at naghahanda na kami ng tanghalian at chibog-chibog muna. Ganon. At ito yung tanim natin, limon. Yan na siya. Ano ah, buhay siya eh. Ayan, ayan yung puno niya. Kadidilig lang namin eh. Binigyan namin ng konting tubig. Ayan siya. Ayan. Ayan. Balang araw hintayin natin to na lalaki. Buhay na siya eh. Ang lusog niya. Ayan. Yan naman yung cherry natin. At buhay din siya.
Uy, umapoy na yung ano, sino?
<laughs> Oo nga eh. Hindi, wala naman ng karne doon. Nandito. So, kuya, halika na.
Patay mo na tinignan ko yung text mo.
In-adjust mo na. Oo.
Sabi ko 11 na, nag-text na siguro si Kaya noon, inano ko ulit, sinend ko sa ano ko.
Ah. Gracias muna. Opo. Oh. Muy buena, pinta. Appetizer lang yan, talay. Kailangan ganyan lang, no? Hindi masyadong lutong-luto kasi matigas to.
Kontrolado.
Ah, hindi basta-basta.
Hindi kagaya sa atin na harvestin na lang, yung sprayan pa. Nero, GR Espones Nero, yo no he hecho nada, vecino.
<laughs> Comer lang.
Solamente comer.
Tagahiwa.
Namin yan. Kaso lang masyadong mababa kaya
Parang nasusunog siya. Bakit sila na mag-try mama?
Lalo na pagod na pagod sa trabaho. Ubos ko siya yan, sarap ng tulog ko. Pag umaga parang ganda ng kondisyon ko na. <laughs> Oo, pag pagod ako, madali ako.
Bukat ako na yun.
Pag reserva, 1 year yan. Pag kriyansa, 6 months lang.
Kaya ito, naiipon na pagkain natin. Ayan na. Mamaya mamaya kakargahin na natin to. Siyempre, paksiw, yan ang pinaka-special.